Okay mga ka-farming, magandang hapon po sa atin lahat. Mga nanonood ng ating mga ina-upload at mga ginagawang content. Andito po ulit tayo para magpakain po ng baboy. At bibigyan ko lang po kayo ng konting tips. Bagamat tayo hindi po kagalingan mag-alaga pa at bago-bago pa lang, ay po, medyo malapit naman natin na ibenta. Ang pag-aalaga po ay huwag lang po kayo matatakot na sumubok na ano po mang bagay. Dahil hindi lang po kagad ay marunong po kayo mag-alaga, ay susubok. Mga 1 month po, medyo marunong na po kayo pagka inyo po tinesting na mag-alaga. Kaya huwag po kayo matakot na malugi o masumubok sa mga bagay-bagay dahil walang nagtatagumpay po ng hindi sinusubukan ang mga bagay na hindi natin alam. Wala kaagad na marunong sa pag-aalaga. Bagamat tayo ay bago-bago pa lang po, ay ayan, medyo nagiging okay naman po ang ating pag-aalaga at kailangan din po ay makinig din po tayo sa iba at search nyo rin po kung wala kayong alam, tanong-tanong din po sa may mga alam. Ganun po kasi ang ginagawa ko. Kaya na may maintenance ko po ang pagpapakain natin ng baboy at nagiging okay naman po siya. At malulusog naman po ang ating baboy guys. At continuous lang po ang pakain guys. At katulad po ng sinabi ko nung sa nakaraang upload po natin guys. 2 months na lang po. At ito nga po ay nagpalit na po kami ng grower. 4 na sako na po yung aming nabili at huling kain na po nila ay 4 na kain. At pang huli po, finisher na rin po. Pa-finisher po, pang ano lang po, pang palaman po ang finisher. Pagka hindi pa po siya mabebenta ng aga, yun po ang gagamitin po natin. Pero pagka naman mabebenta naman po, pwede na po tayo hindi gumamit ng ano. Pwede rin pong hindi na rin po vitamins eh, kasi minsan pagka hindi po hiyang sa vitamins ang baboy, eh nagtatay po pagka hindi po hiyang ang baboy sa vitamins. Tulad po kasi sinubukan ko na pong mag-vitamins ang baboy, ay hindi po siya hiyang, nagtatay po siya. Kaya inano ko lang po, kinontrol ko lang po siya sa tubig, saka yung tamang pakain lang po guys, para maging okay ang inyong baboy. Saka at ngayon pa lang po tayo rin nagpapaligo po ng baboy guys. At hintayin nyo lang po ako sa susunod po nating vlog po ulit sa about sa pagbebenta o pag-aalaga po ng baboy. Maraming salamat po. Patuloy lang po kayo sumuporta sa ating page at maraming salamat po at nandito po ulit tayo.